I never had thoughts that control me and feel something bad.
Tara na!
What's up mga kasujong? So ngayon, nandito tayo sa Dubai Hills. First time namin bumisita dito at nagutom na nga yan si Ate Chai at si Mother. Tumitingin lang kami kung ano yung mga pagkain dito sa Dubai Hills Mall. Ito ay malayo sa kabihasnan, di ba? At grabe, sadya namang napakaganda din dito sa Dubai Hills. Oh, kaway-kaway, shout out, kaway-kaway dyan sa mga taga Dubai Hills.
Yan.
Kasi first time namin bumisita dito sa Italian and uh, uh, Italian restaurant. So, hindi namin alam yung mga food dito. Kaya sobrang tagal namin nag-isip kung ano yung mga orderin namin. <laughs> Di ba?
Ano to main course na to? Fried rice.
Ano ba yung best nila?
Anong best nila? Eh, mamimili ka mo. Hanap na tayo ng chair. Ano ba gusto?
At dahil wala nga kaming napili, ang sabi niya, maglibot-libot daw. So, go na! Go in the flow. Ikot-ikot lang. Libot-libot tayo sa Dubai Hills kung saan tayo makakakain ng sarap ng pagkain.
Uy, i- ano mo nga, i, i, ano tawag dito? Airdrop.
Yan, si Madam. Naglalakad si Madam.
Saan tayo? Italian restaurant.
Saan? Georgian restaurant. Hey, Ma. What is that, mother? Ma!
Pumpkin soup.
What?
Pumpkin soup.
<laughs>
Iba na pinapanood mo. Oo, si Try.
Yeah. Excellent.
Walang agency siya. Ano siya?
Kuya!
At dahil nga nagutom na
Part na siya ng
Smile ka!
kami, wala na kaming choice kundi pumasok na kami sa Georgia
Lagore Music Record.
Thank you.
Ano mo order?
restaurant.
Agad naman ito.
Hi.
Ayan, pili-pili si mother kung ano kakainin niya.
Uh, do you have available seat?
First time daw niya makaki-, maka-encounter ng Geor-, Georgian restaur-, restaurant menu and Italian menu.
Yes, they have. Oh, ito, masarap.
Actually, dalawa yung menu nila dito. Isang pang Georgian at isang pang Italian.
Kapano?
Kayo na lang ang mamimili kung ano yung mga bet nyo.
Ito na lang, oh.
Pero grabe, napaka-cost.
one hundred sixty ilan ilan piraso?
Sobrang mahal ng, ng pagkain nila dito. Grabe.
Ito, yan lang.
As in.
Kaya nga, one hundred sixty yan.
Pero tingnan natin kung anong
Eh, ilan ilang piraso?
Kuya, one hundred sixty daw, ila-ilang piraso daw.
lasa ng mga food nila.
Oh. one hundred sixty, ilang piraso lang yan. Hindi ko konti lang naman yan eh. Oh. Oh, alam mo pa kaya mga
Bakit full, full meal na ba tayo ngayon? Merienda lang.
Hindi. Sa akin, soup lang naman eh.
Soup lang daw yung kanya.
Hindi, dapat doon na lang tayo.
Ang soup lang yung akin.
Do you have soup?
Soups, yes.
Oh, what soup do you have? The what?
Soups, uh, not in the breakfast, in the lunch menu. This soup's Georgian. This soup's Italian. We have two cuisine. You can order from both. It's all soups. Ito na, soup.
We have table for
Ka charcoal.
How many minutes it will serve?
It's very fast. It's ready for me put in the plate.
Do you have seat for three? Can we order on the seat?
Yeah.
Doon tayo mag-order. Dito ka na lang.
So,
Tikman mo ang Georgian nila.
naka-pizza, oh. Sa pizza. Yan, kuya.
Binidyoan mo sana yung kanyang puwet. Pakibunting ko.
Nice.
Ano naman ka na?
Nice, mama.
Ay, na.
Very hot. Look at that. What is that? Chicken broth. Chicken broth.
Parang chicken.
Chicken broth lang.
Chicken broth lang eh.
Nakakatuwa yung chicken broth ng ano, Georgia.
Georgian. Chicken broth.
Wala talagang ibang ano yan. Talaga. Di ka pag ikaw gusto mo mag basta o broth lang o chicken broth lang yung ano lang talaga ang
Ay, masarap. Hmm. Diba sila sa kanila?
Oh, tikman mo, ma.
Ano to?
Sige, tumikim ka, ma. How's the taste? Ay?
Ay, ng Georgian food.
Ba't ganyan ang mukha mo? Ba't bigla na
Ah, sa'yo o mas bata sa'yo?
O, diba habang kumakain may mga pa-event pa silang ganyan, may paano pang ganyan. Ay, koy, sobra.
Ano yung mas prefer mo? Prefer lang ha.
May pausok-usok pang nalalaman.
Hindi nga, I mean, yung para sa'yo lang.
Siguro napakamahal niyan. Hindi na kami nagganon kasi yung
Kuya, oh, tinan mo. Kuya, tinan mo.
Kaya kung ako sa inyo, kung kayo ay pupunta ng Dubai Hills, kailangan alam niyo kung saan kayo pupunta at kailangan marami kayong pera.
soup na nga lang napakamahal. Ito yung pa kayang pa ka ng ganyan. Kainaman. Basta kami ay nagutom na kaya kami no choice kundi gumastos sa restaurant na yan.
Kasi as in, sukong-suko kami sa mga presyo ng pagkain dito. Aba, daig pa namin bumili ng
Galing.
I-update nyo si Ivan.
Mama, nakita mo?
agoy.
Kita mo?
Grabe. So guys, hanggang dito na lang po tayo.
Sa'kin
At see you to the next video. Please like and subscribe my YouTube channel.
ako talaga ang pre ang prefer ko talaga
Ewan ko.
Oh, love you.
unang-una, mas bata sa'kin or kasi kasing edad ko.
May usok-usok lang.